Ang ating mundo ay nababalot ito ng mga mahiwagang kwento at misteryo na hindi natin maipaliwanag sa simpleng pag-unawa lamang. Bago tayo magpatuloy sa ating kwento ay inaanyahan kitang mag-subscribe sa aking channel para kung meron akong mga video na katulad nito ay isa ka sa unang-unang makakapanood. Kaya simulan na natin. Ang video ito ay isa sa nakakatakot na pangyayari na hindi inaasahan na isang dalagang merong kakaiba sa kanilang bahay. Tila ba itong merong tumatawag sa kanyang pangalan at mga oras na ito siya lang nag-iisa sa kanilang bahay. Panoorin natin ang clip na ito. Ang video rin ito ay kuha na naman sa isang bahay na kung saan habang natutulog ang may-ari ng bahay ay kumuha siya ng mga video na patunay na meron talagang nangyayari sa kanyang bahay na hindi maganda. Sa video ito ay wala kang masyadong napapansin sa mga oras na ito maliban na lamang sa isang TV nakabukas dito. Hinayaan niya ang video na patuloy sa pagre-record hanggang sa ito na yung nangyari. Panoorin natin ang clip na ito.
Sa tingin mo, totoo ba kaya ito o sadyang palabas lamang ng may-ari na meron talagang nangyayari sa kanyang bahay? Hindi natin alam. Ang video na naman ito ay isang nakamatindig balahibo na habang nagko-computer itong tao na to, tila ba'y meron nakamasid sa kanya o nakatingin. Pinanood ko muna ang video nito hanggang sa merong nagpakita sa gilid. Sa video ito ay kalmado lang isang lalaki na meron siyang nakita talaga sa gilid ng kanyang pintuan. Maya-maya lang nagpakita ulit ito. Sa eksenang ito, pinuntahan na ng may-ari ng bahay na kung saan nagpakita ang isang nilalang sa gilid ng kanyang pintuan. Nang pinuntahan niya na bigla itong nawala, alam niyo na, na parang bula. Panoorin natin ang mga susunod na eksena. Dahil sa mga pangyayaring ito, ito yung nagpahamak sa kanya na biglang nahulog siya sa hagdanan. Ang bahay na naman ito ay parehas lang sa naunang video na may nagpakita sa gilid ng pintuan. Nung nakapasok ng babae ito sa bahay nila ay tila ba'y mayroong nagbukas sa kanilang gripo. Panoorin natin ang video na ito. Nung pabalik na naman siya sa sala nila, tila ba'y mayroong nanonood ito sa kanilang kwarto. Nakabukas kasi yung TV na wala namang taong nakapanood nito. Kaya pinatay niya ulit.
Nung pinatay niya ang TV, laking gulat niya na nagpatayan rin ang mga ilaw. Nung nakita niyang madilim ang sala nila, ay dali-dali niyang pinuntahan ang switch ng ilaw. Takot na takot ang babaeng ito sa nangyari sa kanya na para bang isang horror movie ang nangyari sa kanya ng ilang minuto. Sa tingin mo, totoo ba talaga ito o sadyang gawa-gawa na lang nila para sila'y manakot? Di natin alam. Sa panahon ngayon, talasan ng ating isipan at buksan ang mga mata dahil ating mundong ginagalawan ay mayroong nababalot na mahiwagang kwento at misteryo. Hanggang sa muli, ito po si Treasure TV. Paalam!